Wala, tipi-tipi oh. Putang ina oh. Oh. Tipi-tipi ka? Ito, ganito ka magjakol!
Bastos ka!
Some people is the sea. Tangina mo, dalawa kayo. Oh, putang ina yan pa. Putang ina yan. Oh.
Ang galing! Ang galing!
Parang wala nang naglalaro ng email. Ah. May naglalaro pa ba ng email?
Hindi ko na alam.
Chokes, magkano booking rate ni Chokla? Libre, libre ko na sa'yo, pre. Kunin mo na siya dito. Kunin mo na, bilis.
Gago ka ba?
Ah, ito na. Putang ina, ito. Ito pala eh. Ito pala eh.
Wow naman!
Ito pala yung Hayabusa na kan eh. Sprint dapat to.
Ano ka nasisira, ulo?
Ah, top global kan kasi ako eh. Ako yung pinakamalakas na Hayabusa sa buong mundo.
Sinungaling ka!
Ano, sir,
Hayop ka!
Walang makakatalo. Pag ako nag-Hayabusa, pre. Walang makakatalo, pre. Isa ako sa pinakamalakas na Hayabusa sa buong mundo.
Tatamahan kita.
Bigay mo na sa akin, oh. Ngayon nagkura ko, ayaw mo ibigay. Ang bobo talaga nito ni Mombers, oh. Mombers.
Sorry, sorry.
Bakit ka ganun, Mombers? Hindi ka marunong makikan, mag-adjust.
Ano paki ko?
Ayop na yan, di marunong mag-adjust. Jungler ako eh. E di paano tayo ngayon?
Bahala ka sa buhay mo.
Maghahati tayo. Yan kasi yung katangahan na nagawa natin eh. Kung kailan ako magkokor, doon ka naman hindi nag-core.
Bobo ang puta.
Tanga-tanga mo eh. Ayaw ko talaga yung tanga eh, no? O, patay to. Sukin mo ngayon, pre. O, diba? Patay ka. <laughs>
Ay, tanga mo.
Wala, tipi-tipi, oh. Putang ina, oh. Oh. Tipi-tipi ka? Ito, ganito ka magjakol!
Bastos ka!
Tipi-tipi, tipi-tipi. Di niya alam, top global yung tinitipi-tipihan niya, di ba?
Hindi totoo yan.
Tipi-tipi pa more! More, more! Yung mga patipi-tipi pang nalalaman, bugbog sarado naman.
Sorry.
Ano kayo? Ah? Ah, gusto mo ma-combo? Eh, kombohan kita eh.
Ayoko eh!
O, di ba? Patay na naman mga kasama ko.
Di ba? Bobobo nyo.
Ito, patay ito. Ito, patay ito. Patayin natin, Mia, ha? Pag sinabi ko, pasok, pasok!
Bahala ka sa buhay mo.
Putang ina, hindi pa ako nagsabi na pasok. Pumasok ka na agad. Putang ng bobo mo.
Bobo ang puta.
Te! Hindi Hindi ko pa kasi sinabi na pasok, pinasok mo na, bobo ka.
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Bobo! Tang inang bobong putang inang bobo. Bobo ng tanga-tangang putang inang.
Ang sakit mo namang magsalita.
Di ko pa nga sinabing pasok, pasok agad. Diba? Oh. Diba? Ang bangak eh.
Sorry.
Para kang spring. Ugali mo yun. Hayabusa, surrender na. Aba, napikon.
Hindi, wow.
Oh. Ano? Eh, skill. Ay, gago nga sa minyo, tanap! Ay, di putang ay sang manok.
Sorry, sorry.
Kabugo sa animal nga ano tana natabo to man.
Nakadrugs ka ba?
Gago nga sa lagat tana siya naglaski-laskil.
Daddy, chill.
Bugo sa imo, bugo-bugo kagid. Eh, dominating ng animal.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Sus, Mariusip na langgit. Some people destiny. Some people memory.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Some people ecstasy. Tangina mo, dalawa kayo. Oh, putang ina, yan pa. Putang ina yan. Oh.
Ang galing, ang galing.
Oh, di ba patay yung dalawa? Boring daw, oh, boring pero matatalo na sila sa akin. Sabi-sabi na boring pero nakakawawa naman sila.
Talaga, Charmin?
Mariusip, may paboring-boring ka pang nalalaman. Mahina naman kay mga kalaban.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ay, naku, wag ka nang habol ah. Wag na yung habulin. Putang ina naman, no? Habol ka na. Oo. Oo. Eh. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Oh, patay na na. <laughs> Mahina ka supot!
Ulol!
Wala to mga kalaban na to, mga supot. Ay! Ay! <laughs> Ay! Ay! Email na email mga tanga, oh. Ay! Ay! Ah!
Bobo ang puta.
Yo di puta!
Oh, kalma.
Oh my God! Sa ilong Tusukin mo! Nice one, Silong. Nice one. Yan pa. Tusok, tusok. Kaya mo yan, tanga!
Ay, tanga mo!
<laughs> Hindi nyo ko kaya kahit anong gawin nyo.
So malulungkot na ako niyan. Pwede na ako ma-depress.
Hindi nyo mabibirada ang aking lakas. Sige lang pre, hindi yan sila mananalo pre. Ako bahala sa inyo. Kala siguro nila mananalo sila eh. Diyan kayo nagkakamali. That is the big question that you can make it every day.
I don't know if this is true or false.
Ay sis. Marami ka pang kainin bigas tong. Ace. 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 Ace.
Magaling kang kupal ka. Nakadrugs ka ba?
A, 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 A.
Tatamaan kita.
And it's in every day. Ali kami, ali kami. Ako bahala sa'yo, Mia. Mia, oh, Mia, oh, Mia, Mia. Eh, putang ina, pudpud ako. <laughs> Ayan, lapit ako namatay na.
Ang galing, ang galing.
<laughs> Nice one, Mia! Back, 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 back.
Ano ka nasisira, ulo?
Back, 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 back. <laughs> Silong. <laughs> Tangina, masyado ka matapang, ha? Papasukin ko to!
Tumesting ka!
Papasukin ko to! Ay, putang ina, naubos ka. Oy, mga paring supot!
Talo!
Gigil sila, oh. Uy, gago yung minion! Putang ina! Yun di puta, GG tuloy!
Daddy, chill.
Tanga-tanga kasi, puro! Mananalo na sana eh, natalo pa!
Oh, kalma.
Nakakabad trip naman nun, ang tanga-tanga! Oh, ako MVP, oh, kita niyo yan? Kung gaano ako kalakas?
Bobo ka ba?
Tingnan niyo yung basihan.